Nagkaroon ng ilang banta kay Kim Chiu mula sa kanyang mga malalapit na kaibigan hinggil sa panliligaw sa kanya ni Paulo Avelino. Habang nagtatrabaho sila sa kanilang serye, naisip ng ilan na baka nagkaroon sila ng espesyal na koneksyon, ngunit kapwa nilang itinanggi ang anumang romantiko na relasyon sa isa't isa. Ayon sa mga ulat, may mga nagbigay ng babala kay Kim mula sa kanyang kapamilya na kasamahan at TV host na huwag nang ipagpatuloy ang pakikipag-date kay Paulo kung wala itong planong seryosohin ang kanilang relasyon sa hinaharap. Ipinunto ng mga kaibigan ni Kim na kung ang aktor ay hindi handa na magplano ng pangmatagalang relasyon, mas mabuting huwag nang magpatuloy sa pakikipag-date. Ang unang nagbukas tungkol sa kanilang love story ay si Vice Ganda, isang kaibigan at kasama sa It's Showtime. Ayon kay Vice, nag-umpisa ang kanilang relasyon habang sila ay nagtatrabaho sa parehong serye, ngunit wala pang kumpirmasyon mula sa kanilang dalawa hinggil sa pagiging romantic nila sa isa't isa. Sa kabilang banda, maraming tao ang nagbigay ng babala kay Kim na dapat niyang pag-isipan mabuti ang pakikipagrelasyon kay Paulo Avelino. Kilala kasi ang aktor sa pagiging pa-fall, na tinutukoy ang kanyang reputasyon na magbigay ng pag-asa sa mga babae nang hindi naman seryoso sa pagtataguyod ng relasyon. Ang ganitong reputasyon ay nagdulot ng pangamba sa mga taga-suporta at kaibigan ni Kim, na nagmungkahi na dapat munang kilalanin ni Kim ng mabuti si Paulo bago sumulong sa anumang romantic na relasyon. Ang mga banta at babala na ito ay nagpapakita ng pag-aalala ng mga kaibigan ni Kim para sa kanyang kapakanan. Ang mga kaibigan ay may mahalagang papel sa pagbigay ng payo at gabay, lalo na kung ang isang tao ay nasa ilalim ng matinding pansin ng publiko. Sa ganitong sitwasyon, mahalaga ang kanilang mga opinyon upang maprotektahan ang kanilang kaibigan mula sa posibleng sakit ng puso o komplikasyon sa relasyon. Sa kabila ng lahat ng ito, pareho pa rin nilang idini-deny na mayroon silang espesyal na relasyon. Ang mga pahayag at aksyon ng bawat isa ay patunay na ang anumang pagbuo ng relasyon ay dapat na batay sa tunay na pagkakaalam sa isa't isa. Sa mundo ng showbiz, ang mga ganitong isyu ay madalas na nauugnay sa mga personal na aspeto ng buhay ng mga artista, kaya't ang pagkakaroon ng malinaw na komunikasyon at pag-unawa sa bawat isa ay napakahalaga. Ang mga pangyayari ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagsasaalang-alang sa personal na buhay at relasyon ng mga kilalang tao sa showbiz. Habang ang publiko at media ay madalas na interesado sa buhay ng mga artista, ang kanilang mga personal na desisyon ay dapat igalang at hindi gawing paksa ng usapan kung walang sapat na kaalaman o kumpirmasyon mula sa mga taong direktang involved. Sa pagtatapos, ang pag-aalala ng mga kaibigan ni Kim ay nagpapakita ng tunay na malasakit para sa kanya.
Ang kanilang mga babala at payo ay maaaring magbigay gabay sa kanya upang gumawa ng tama at maayos na desisyon pagdating sa kanyang personal na buhay. Sa ganitong mga sitwasyon, mahalaga ang tamang balanse ng pagiging bukas at pagprotekta sa sarili mula sa anumang posibleng panganib sa isang relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?